Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong March nine, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa March. Yan ay three. At nine sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin yung mga numero natin dito. zero plus three is three. zero plus nine is nine. Uh, two plus five is seven. Ganoon din po sa bandang gitna. Ayan, three plus nine is twelve. At nine plus seven is sixteen. At sa bandang baba din po, twelve plus sixteen is twenty-eight. Ayan, yan po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-eight. At yung kapares po niyang numero, ay sorry. Ayan. Sa bandang gitna, ayan, combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. three plus nine plus seven is nineteen. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong nineteen. At yan, meron na rin po yung kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin yung matayaan. twenty-eight, nineteen or nineteen, twenty-eight. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. At ayan, two digits din po sila, nineteen and twenty-eight. Kaya simplify muna natin yan bago natin isumada. Ayan, unahin natin ang nineteen, one plus nine is ten. two digits po yung ten, kaya simplify din natin, kaya magiging one plus zero is one. At dito naman sa twenty-eight, two plus eight is ten. Same lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung makukuha din po natin. Ayan, two plus eight is ten. Kaya simplify natin yan. Magiging one plus zero is one. Parehas lang po sila. Kaya ito lang pong uno ang ating makukuha. At yan lang din po yung ating isusumada. At ayan mga idol, sumada natin ang uno. Kukunin muna natin ang ten. Sumada G's, one plus zero is one. At twenty-eight o kaya nineteen. Kahit alin po sa dalawang yan ang mauna ay pwedeng pwede po. Yan, unahin natin ang nineteen, sumada nineteen, one plus nine is ten. At itong twenty-eight, sumada twenty-eight, two plus eight is ten. At pwede rin po dito ang thirty-seven, sumada thirty-seven, three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuha mga numero na pwede nating pagpilian. Meron tayong limang numero dyan at ganoon pa rin, rumble lang po natin sila. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan, para naman po sa ating sample, kinuha natin dito yung twenty-eight, twenty-eight and ten, one and nineteen. And then nineteen and thirty-seven. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayong March nine. Ayan, meron tayong twenty-eight Gs, one nineteen at nineteen thirty-seven. Ayan, meron tayong tatlong sample din po dito at kung nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha, pwedeng pwede rin po natin matayan yung mga yan. Hindi naman kaya makakuha pa tayo dun sa mga naka-encircle natin mga numero. Pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March nine, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.